million is twenty thousand lang per hectare. And sa rice, alam naman natin twenty thousand is not enough. We need sixty thousand eh. At least fifty, no? Uh, well, uh, ang magandang balita naman, Mister Chair, is kahapon nga, we were meeting with the World Bank and insurance specialist and the insurance industry of the Philippines. Uh, kahit na walang pasok po, lahat nag-attend ng ano. Ang magkaka ang general direction namin para pa-approvean sa DepDev soon is yung pool, insurance pool, agri-insurance pool, wherein magbibigay ang loan ang World Bank plus grant, plus yung local insurers, magpo-pool sila uh, with P C I C uh, para madagdagan ng yung pilot project, yung seven hundred fifty thousand more farmers. So yung two million, magiging seven hundred fifty plus seven hundred fifty thousand. Tapos yung coverage ng additional seven hundred fifty thousand is up to fifty, sixty thousand. So ang maganda ho yung uh, ang start target start of implementation is uh, first half of twenty twenty-six, uh, Mister Chair.
Okay, thank you. Uh, yes, Usec Morales.
Uh, thank you, Mister Chair. Sir, balik lang ako doon sa kanina about the statement na hindi namin alam yung sa cooperative. We have clusters kasi in implementing. So we have around seven thousand clusters more or less and about one point four hectares. Pero within the clusters kasi hindi namin pa uh, inahihugot ilan ba doon ng co-op na or associations pa lang. These are compo composed kasi ito, some are fifty hectares lang, some one thousand hectares, some more than uh, five thousand hectares, nagko-confederate na sila, kumbaga ito na federation na. Uh, but kung ilan dito yung merong co-op na, that uh, kung cooperative na ba sila, yun ang hahanapin pa namin, Sir Eddie.
Plus yung uh, ano yung ano yung total hectareage nitong seven thousand clusters?
About one point four million hectares, sir.
So one point four million hectares
So far na, na uh, ina-update po namin.
down to seven thousand clusters. But now you need to know who are associations and who are co organized.
Uh, who are ano identified na as cooperative kasi i- ang end goal natin maging co-op talaga sila.
Okay. Yes, yes. And babalikan ko lang yung punto kanina na unless you have extension service down to the to the provincial level, 'di ba?
Yes, yes, sir. Hindi namin mapakapasok.
Uh, mahihirapan mong ma-cooperativize at ma- mabigyan ng suporta necessary to keep them, 'di ba, viable, 'di ba?
Mister Chair, talking about kooperatiba, um, pag-usapan muna natin yung dryer. Ilan na bang dryer from the budget sa R C E F na i-procure at naibigay sa mga, alam ko kooperatiba yun eh. Kasi every time, Mister Chair, I go to the province, especially sa Isabela, hanggang ngayon makikita ko by the kilometers, by the kilometers, yung haba ng mga palay na binibilad. So tinatanong ko, saan pupunta itong mga dryers? Ilang dryers ba ang nidistribute sa mga kooperatiba every year? Ilan na po ba from the R C E F fund ang nabiling dryer? At uh, sino-sino itong mga kooperatiba na nabigyan ng dryer at sino-sino yung mga nagmo-monitor para masiguro na lahat ng mga farmers ay makinabang doon sa dryer na kukuha ng kooperatiba? Kasi if you go to the provinces, not only Isabela, even other province na may rice producing uh, uh, province, makikita mo na hanggang ngayon nagbibilad pa rin sila sa kalsada, sa highway. Da- dapat it should not happen anymore. Kasi I know, Mister Chair, by the hundreds of millions ang budget dyan para sa dryers. Di ba? Bakit meron pa rin nagbibilad ng palay sa mga kalsada? Ano nangyari?
Uh, Mister Chair, I'll start na. But before that, if if I may uh, answer yung question kanina uh, about the lower limit ng coverage ng P C I C.
Go ahead.
Na-confirm ng P C I C uh, head natin na there is no lower limit sa insurable na ano, three hectares below, lahat pwede.
Even sa gulay, even sa...
Uh, yes, sir.
Well, then siguro, tat- siguro next hearing, Mister Chair, papuntahin ko rito yung mga farmers na kausap ko. Baka silang may mali.
Uh, pwede pa po rin namin, Mister Chair, para
Kasi sila mismo ang farmer eh. Baka, o baka yung mga tao nyo ang, ang loko-loko.
maybe.
Siyempre, hindi ko sa, na naniniwala po ako sa mga farmer natin. Hindi naman magsisinungaling mga farmer, hindi naman sila pupunta sa akin para magsumbong lang ng kasinungalingan. Nagsusumbong sila because yun talagang naramdaman nilang hindi magandang sistema. So, baka yung mga tao niyo po ang kailangan niyo i-correct. But anyway, ma- mabalik po tayo ulit dun sa ano, sa dryer. Um, kaya ang nangyari, Mister Chair, karamihan sa kanila, binibenta yung palay ng basa. Kasi nga, walang dryer eh. So, pag binenta ng basa yon, eh, mura ang bili sa kanila. More often than not, nalulugi sila. Kaya nga, ang importante talaga dito yung dryer. Ladies and gentlemen, dryer, dryer, dryer. Siguro kayo hindi kayo nagbibiyahe papunta mga probinsya. Makikita niyo to, lalo pag anihan. Ang haba, Mister Chair, dalawa, tatlong kilometro. Ang haba niya, no? Nagbibilad ng palay sa highway yung mga farmers. So ano nangyari sa mga dryers? Saan pupunta yung pera para sa mga dryers? Kinurakot na ba? Sino may problema? Yung kooperatiba o D A?
PhilRice? PhilRice o PhilMech?
Uh, uh, thank you, Mister Chair.
Okay, PhilMech, go ahead. Go ahead, go ahead. Uh, Mister Director Dionisio Al Alvindia.
Uh, Dionisio Alvindia po, uh, Director po ng PhilMech.
Go ahead.
Uh, thank you, Mister Chair. Uh, s- yung po kasing uh, nung two thousand nineteen hanggang twenty twenty-four, yan po yung ah, first phase po ng R C E P. At ah, seventy percent po ng budget niyan, dinala po natin sa production technologies. thirty percent lang po yung nasa post-harvest kasama yung dryer at rice mill. Inaamin naman po natin na napakanipis talaga ng pondo at buong Pilipinas po yung na-cover niya at ah, talaga pong ah, fourteen percent lang po ng ating mga farmers ang nabigyan niyan. Kaya makakakita pa rin po tayo na nagbibilad po sa highway. Pero ngayon pong ah, twenty twenty-five ay ah, halos ah, ah, sixty percent po ng budget natin ay dinala po natin sa dryers na may kasama pang warehouse. At ah, kasalukuyan po ay ah, ini-install na po natin ito for twenty twenty-five budget. At ah, inaamin naman po na talaga natin na talagang ah, um, kokonti yung naialat sa post-harvest technologies ng R C E P one point zero. Pero ngayon pong ah, second phase po ng R C E P ay ah, priority po natin yung post-harvest technologies.
Binubola mo ata ako, sir eh. Walang bolahan. Seryoso tayo dito mag-usap. Parang sinungaling ka. Ayon sa C O, Commission on Audit Report twenty twenty-three, one hundred eighty-eight na dryers ang na-procure. Only fifty ang na-deliver. Ano nangyari doon sa natitira?
Ah, ngayon po ay na- na- na-deliver na po sila. Actually, yung pong ah, budget namin,
Na-deliver? Kailan po na-deliver? one hundred eighty-eight, ima-minus po dyan fifty.
noong twenty twenty-three po yan. Pero ngayon pong twenty twenty-four hanggang twenty
Hindi, kaya nga, sa, yung, yung natitira dito sa one hundred eighty-eight, na-deliver o hindi?
na-deliver na po namin.
Kailan po na-deliver?
Ano pong ah, twenty twenty, twenty twenty-four, twenty twenty-three, nagsimula pong delivery at
Kaya nga, bakit po na-delay? Bakit na-delay?
ah, ang ah, nangyari po kasi dyan, yung po kasing mga sheds ang requirement natin ng dryer. Nung pong unang ah, phase po ng R C E P, hindi kasama po sa implementation yung shed. Kaya po nitong, ah, twen-, nung itong, ah, R C E P two point zero, ah, inirequest na po namin na kasama yung shed at sa, sa dryer. Kaya po kasama na ngayon yung dryer at saka shed na ginagawa natin.
Okay. Paano po na-identify yung mga kooperatiba na dapat mabigyan ito mga dryer?
Ah, meron po tayong ah, field validation. Nagre-request po sila through D A, nagre-request din po sila sa amin. Then, meron po tayong mga tao na bumababa dun sa field. Pero ang requirement po talaga, kailangan meron silang fifty hectares kap-, ah, yung sama-samang, ah, area.
Correct. Pero, sir, pumunta ka ng probinsya, kailan ba sunod na anihan? Sige, tanungin kita kung alam nyo. Kailan sunod na anihan?
Taga Nueva Ecija po ako, kaya nakikita ko.
Very good. Kailan po sunod na anihan?
Ah, ngayon po sa Nueva Ecija, nagsisimu-, ay matatapos na po ang anihan namin sa Nueva Ecija ngayon.
Okay. So, is it safe to say by, to, by next month, marami na naani ng mga palay?
Ah, halos marami na pong naani.
Okay.
Pumunta ka sa Nueva Ecija sa mga kalsada, sa mga highway, hanggang ngayon, marami pa rin nagbibilad ng palay sa ah, highway.
Ah, opo,
Dapat wala nang ganon.
sa susunod pong ah, mga ta- taon talaga naka-priority sa atin ang dryer, Mister Chair.
Sa susunod na taon, bakit hindi ngayon taon at mga nakaraang taon?
Sa ngayon po, naka, naka, ang binili po nating ah, dryer ngayon ay ah, may capacity siya na two thousand six hundred forty tons na drying capacity ngayon. Ngayon taon na ito, i-distribute po yan sa ah, seventy-two provinces.
Ano ang total capacity ng drying? Uh, na, oo. Kasi sabi niyo two thousand six, two hundred sixty thousand. Yes. Ibig sabihin, para wala na yung mga nasa kalye, ano ang kailangan para
Uh, we did uh, we did an initial computation, Mister Chair, just to manage half of our production. We need twenty-two thousand units of six tonners.
twenty-two thousand units?
Yes, sir.
And your and for this year, ilang units ang meron ka?
Ang ah, binili po natin ngayon ay four hundred forty units pa lang po.
Ayun na nga. Kaya hindi mo masasabing magagawa mo yung twenty-two thousand units. Obviously. Di ba?
Hindi po talaga.
Oo nga. Kaya nga, yung sinasabi ni Senator Raffy na Senator Tulfo na, na nandun pa rin sa mga kalye, dahil nga kalahati lang nung drying, kailangan mo twenty-two thousand. At yung meron ka for this year is four hundred. Di ba?
Ang nangyari din kasi, Mister Chair, ang ginagawa ng ibang mga farmers, pupunta sila doon sa mga ah, rice miller, may mga dryer, nagbabayad sila. So, lumilit ng lumilit ang kanilang kita. So, dapat bilisan yung dryer kasi napaka-importante po niyan.
Thank you, thank you. We uh, before we proceed, no, we have presentations from, uh, maybe we can proceed uh, with the Federation of Free Farmers.
Boss, isa na lang bago ako.
Okay, go ahead, go ahead.
Ito, um, my question is one that has been asked so many times. And the question that I'm going to ask hasn't been answered. As a matter of fact, uh, during the last hearing, I monitored you, uh, Mister Chair, you asked this question, but nobody was able to answer that question. Smuggling ng gulay. Monitor niyo yun, di ba? Every year, almost four or five times konti-container ng mga gulay ang naharang sa customs dahil sa smuggling. Monitor niyo ba yun? Bakit hanggang ngayon, wala pa rin nakakasuhan, wala pa rin nakukulong? Ang nangyari kasi, mahuli ng customs, kakasuhan, and then two months later, mag-smuggle na naman. Di ba dapat monitor niyo yan? Pag merong nahuling smuggling ng gulay, di ba dapat inimpormahan kayo and then kayo dapat tumututok to make sure na yung kaso umuusad? Bakit? Ba't wala nahuli? Ba't hanggang ngayon tuloy-tuloy pa yung mga smuggler dyan ngayon sa Bureau of Customs ng gulay?
Be- Before the secretary answers, uh, just for the information of Senator Tulfo, uh, we will have a separate uh, hearing on September first precisely on uh, agriculture uh, uh, product smuggling. Uh, bigas, gulay, karning baboy, karning baka, isda, et cetera.
Kasi, kasi Mister Chair,
But we can we can actually uh, at least initially uh, sagutin ng ating secretary. Pero I hope si si Senator Raffy can join us September one, eight thirty.
yes, Mister Chair.
Uh,
Kasi Mister Chair, tinanong ko na ito eh, many times tuwing mga hearing, hindi ako nasasagot ng mga taga-D A. Hindi ko alam kung bakit sila ho ba ay uh, T A N G A or sila ay tamad. I don't know. Dapat nasasagot niyo po ito eh. Importante ito sa mga manggugulay natin eh. Wala pa akong alam na smuggler ng gulay na nahuli na nakakulong ngayon. Meron mga nakakasuhan pero nakakawala. Bakit? Di ba dapat back up yung agri?
Ah.
Dapat nakatutok kayo. Yun yung ano nyo, department nyo, di ba? Pero bakit for so many years, every year, Mister Chair, hindi lang siguro dose-dosena, baka hundreds of smugglers ng gulay ang nahuli. Pero walang nakakasuhan. Bakit?
ang maliwanag, sa ngayon, untouchable ang mga ito.
Walang nakakuha. Untouchable kasi dalawang ibig sabihin yan, may kasabwat sa D A o may kasabwat sa customs or both. Yun lang yun eh. Or, or inutil pareho.
Ba, yeah. At, at uh, ang presidente na mismo nagsabi at nagtatanong, bakit wala pang nakakulong?
Yes, sir.
At that's precisely why nandito tayo ngayon para palakasin. May kailangan ba ang D A para gawin ito dahil tinanggalan kayo ng kapangyarihang imbestigahan at uh, at uh, habulin itong mga nag-hoard, mga...
Pe- Pero Mister Chair, di ba dapat sila ang nagmo-monitor? Halimbawa, may nahuling, kunyari ng isang container ng smuggled na gulay. Di ba, you are properly informed by the Bureau of Customs. I know that for a fact. Ma- Nakakarating sa inyo. So dapat kayo at yung customs sinututukan yung kaso. Ang nangyari, masasampahan ng kaso yung smuggler and then a month or so after that, nadi-dismiss. And then two months later, yung smuggler mag-smuggle ulit ng gulay. Mahuli ulit after five months, dismiss na naman. Parang vicious cycle.
Oh, yeah. For the information also, before Secretary uh, Laurel uh, responds, for the information of uh, Senator Raffy Tulfo, I sat down with the chairman or the uh, President's representatives, uh, Anti-Agri Economic Sabotage uh, Council. I had lunch with him yesterday. Si uh, Secretary uh, Frederick Go.